Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. <laughs> Mag-exercise tayo. Abo, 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 abo. <coughs> Abot mo ba yung paa mo?
Hindi na, dati abot ko na. Abot naman siya.
<laughs> Laki na kasi ng tiyan mo. Kailangan mag-stretching para sa panibagong misyon. Panibagong lakaran na naman. Sarap. Lami.
Lami ah.
Bilang kami ni Dato ng ano, mais na malagkit na native. Grabe, umusok pa ah.
Inihaw natin mais. Ah, ito.
Up. Good morning mga kalakotsera, mga kabiyaheros. Muli si Madam Eula, inyong madamdaming lakotsera. At ito yung aming pangalawang araw dito sa Sitio Pigasuan. It's our second day, but it's our first morning. Kasi kagigising na namin ngayon, first morning.
Isa?
Kape.
Kay Paul?
Kay Paul.
Okay na na?
Pangutan na siya. Na mainit mi or nagpapainit, nagkakape ba? Actually, hindi naman to kape. Ito ay Milo. Tapos, Skyflakes. Ang ganda ng ano, paligid. Yan mo yung hindi siya gaanong malamig, pero lahat, puro makikita mo, green, very greeny. Napaka-green ng kanilang paligid. Pero hindi nag-fog, no?
Ngayon, naglilinis sila ng kanilang paligid. Hindi ba yun siya? Kaya malinis yung paligid nila dito kasi naglilinis sila. Nagpulot na yung mga basura. Yan yung basura na. Yung binigay ko mga chichirya sa mga bata kahapon.
Tingnan natin mag-exercise.
Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ang lamig kagabi, no?
Hindi.
Ang lamig kagabi.
Kung ambisyosang malamig.
Bumaba yung fog kagabi. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Tuwing umaga. <laughs> Mag-exercise. Abo, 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 abo. <coughs> Abot mo ba yung paa mo?
Dati ako dito. Abot naman siya.
<laughs> Laki na kasi ng tiyan mo.
Kailangan mag-stretching para sa panibagong misyon. Panibagong lakaran na naman. Pacquiao? <coughs> Ayan, nagwawalis sila. Nililinis nila yung paligid nila. Ayan. Baka. Oh. Nililinis na kanilang paligid. Hello? Ah. Bisita sila. Ha?
Dala niya yung baboy.
Yung?
Baboy.
Baboy?
Saka manok.
Ah, saan nilagay yung baboy?
Nagbisita daw ang DSWD.
Mayroon ako ditong kasamang dalawang assistant. Ayan, oh. Ang pangalan niyo, be? Ha? Yung pangalan niyo mo? Ha? Si Gio o si Marvin. Si Gio at saka si Marvin. Oh, ang sipag ng mga batang ito kasi sila nag-igib ng tubig. Nag-igib sila ng tubig. Tapos, naghugas na rin sila ng pinggan kasi medyo malayo-layo yung hugasan ng pinggan dito. At ano lang, siyempre, binayaran ko sila para may pangbaon sila. Kasi nag-aaral na kayong dalawa, di ba? Anong grade na kamo? Grade 2. Si Gio, sa grade ni Gio? Grade 2 pod. Ah, grade 2 din sila. Alam niyo ba na doon sila nag-aral sa Tapak pa? Doon sa school ni Mia? No? Sa Tapak pa mo nag-eskwela? So, mulakaw mo di from dire, mulakaw mo padulong dito. Pila ka oras?
Sa oras. Sa kanila isang oras lang yun. Sa atin, 3 <laughs> oras. Kasi tapos ang putik pa. Napanood niyo yung video ni Sir Paul, ganun ang ginagawa nila sa every week pag pumasok sila. Tapos ang balik naman nila ay maadto mo dito Lunes, balik mo Biyernes. Asa mo matulog dito? Meron may gipuy-an dito. Kasi kuyog sa balay. Inyong mama? Ano may kuyog inyong balay dito pod? Ah, si Gio. Si Marvin, na kay balay po dito. Yung mama po na dito balay. Ah, may bahay at sila, meron silang ano doon. May bahay. Inyo ha tong balay? Gabang mo. Inyo ha? Di mo sa inyong mama papa nga balay? Ah, may bahay sila. Kasi ang ginagawa nga dito pag during school days ay bababa silang mag-anak para sa kanilang mga anak kasi doon nag-aaral. Tapos aakyat naman sila pag weekends. At yung mga magulang, syempre mga magulang, may mga pananim sila dito, binibisita nila kasi madali na naman sa kanila pag-akyat, eh, isang oras lang na nababalikan nila dito. Pero yung mga bata, since mahirap sa mga bata maglakad ng mga maputik ang daan, mahirap talaga yung daan kasi nakita niyo yung ano namin ni Edito, grabe, hirap ng daan. Si Sir Paul nga, nagkabayo na kasi so hirap talaga din ang putik, lalo ngayon tag-ulan. Abutan pa kami kahapon ng lakas ng unos. So, dito pa alos, dito gabi-gabi umuulan. So, kinabukasan maputik. So, mahirap sa mga batang maglakad papunta sa school, malayo isang oras. Tapos uwian na naman during uwian sa hapon, maglalakad na naman sila pabalik. So, ang mga magulang dito, ang kwento ni dun sa asawa ng kapitan doon, yung iba na walang bahay doon ay nag-aarkila sila ng bahay na doon pinag-iisa na yung mga bata na doon sila nakatira. So, uwi lang sila every weekend. Every weekend, tapos weekdays, papasok na naman, uwi na weekends. Ayan. So, itong dalawang to ay pinag-Milo ko. Pinainom ko sila ng Milo. Lami ra Milo? Ha? What na? Oh, oh. Ano yung kain mo? Ito na. Mais na inihaw. Oh, anabon. Oh. So, kano sa inyo klase? Lunes. Lunes ang kanilang klase. Monday na yung pasukan nila. So, starting Monday, bababa na sila doon para magpapasok na sila. <laughs> Binigyan kami ng ano din. Ha?
Sarap. Lami.
Lami ah.
Bilang kami ni Dato ng ano, Mais na malagkit na native.
Paborito ko.
Grabe, umusok pa, oh. <laughs>
Sarap. Lami kayo.
Lami. Lami kayo. Ang Koreano na tayo. Kasi malagkit. Naka-on naman yung camera.
Taas na ba jud kayo?
Yummy ba?
Ikaw na yan. Yung
<laughs>
wala na open. Sorry, kuha na. Wala na. Sarap ng mais.
Labo kayo no?
Diba? Ano siya, masyado siya. Malabo kay balabo. Tapos malagkit siya. Alam ko namimiss na ito ng mga kababayan nating mga ano, mga OFW na galing Pinas ng mga mais na native. Kasi iba yung mga mais na sa ibang bansa eh. Malalaki na. Nakatatlo ka na.
Tatlo, isa pa. Pangalawa pa to.
Nayo. Ha? Ay, ma'am, asa man?
Pwede mo sulod.
Oo, oh, oy. Ay, dali, dali. Siya pala si teacher. <laughs> Hindi siya kay... Musulod daw si teacher, may kukunin siya. Ay, teacher. Ngit-ngit ba ya? Hindi ko, nakakuhaan? Si teacher ng ano. Diyan, dito kasi kami yung barracks namin. <laughs> Ginawa namin barracks yung room niya sa kinder. Ah. Pangmasa. Simento.
Pagmasa sa kwan para CR.
Ah.
Okay, thank you.
Hindi po, thank you din po. Hindi kita. Nagluto din kami dito ng ano.
Dayo.
Saan na?
Saging.
Ah, ginanggang? Ano may daw? May ano? Ay, masarap to. Ginanggang. Ginanggang na saging. Yung saging, ano, saba. Inano, ginanggang tawag sa amin. Ito yung iniihaw na saging. Sarap! Lami. <laughs> Lami.
Nalagay kamote.
Hmm?
Dito tayo sa park.
Ay, saging.
Ha?
Dito tayo sa park.
<laughs> What?
Bakla malinis ba to?
Ito, kumain nga ako.
Ay, lami ah!
Lami nga kasi yung hinog. Ito ah. Mukha lang siyang hindi masarap. <laughs> Pero masarap siya. <laughs> Inihaw.
Ito na dinner natin, mais. Saka ito.
Sarap. Sunog na ano. Walang ilaw dito. Galing. Narinig mo yung crickets. Mga kulubulub.
Pag ito lang ang pagkain natin, ah.
Healthy.
Pag nandun na tayo sa bagong bahay.
Oo, dapat
Ito lang.
saging, kamote, talong, no? Sitaw. Madali naman anuhin yun eh. Madali naman tanim yung ano, paramihin yung talong.
Busog na.
<laughs>
Busog na ko. May bingala pa.
May bingala pa.
Huwag nga, huwag mga alas 12.
Mag midnight snack kami mamaya.
Mamayang gabi, may snack.
Pag midnight.
Yung balanghoy, kamuting kahoy.
Bingala.
Bingala tawag dito sa kanila. Puno yung bunganga ko. Don't talk when your mouth is full. Masarap siya.
Ano ka?
Bigat sa tiyan, no?
Busog na ko eh. Busog na ko.
Ang mais.
Ang mais, pag kinakain mo siya, kinabukasan, paglabas, mais pa din.
Ito matamis no?
<laughs> No?
Depende yun kung giniling mong mabuti.
Hindi siguro mo giusap maayo.
Ako ginuhuya ko mabuti.
Hindi pa rin siya, hindi naman, meron pa rin siyang ano, bakas ng ano, pagkamais niya.
May sungo.
Kasi nang,
Mag-tea kasi. Mamaya mag-tea ako.
hindi ka dala? Hindi ako.
Kaya mo ito, ano? Napakaano ng lugar, tahimik na.
Ay, narinig yung kuliglig, no?
Mahirap. Mahirap ang buhay dito.
Nga ba?
Hindi kayo doon kay Erna?
Oo. Kasi may kuryente na doon. So nakakapasok yung
Ang problema ng kalsada.
mga Skylab. Pero at least doon, nakakapasok ang Skylab. Yung mga produkto nila na i-transport nila, mabilis.